Ito po yung mga nahuli po namin bangus. Binibihay lang muna po namin dito ah. Oh, marami na rin han eh. Mga ilang kilo kaya ayan. Yan po at itataktak na ni Bossing yung mga nahuli po natin na bangus. Nahuli sa pamimingwit. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali pagkagising po namin ni Bossing ay si Bossing po ay nagpunta dun sa may prinsa at meron po siyang nakitang kuray. Ay huhulihin po namin. Nasaan? Patingin. Ay, siyang ahon eh. Nakaipit. Wait lang, Bossing. Pwede po yung kuray ah. May rainbow. At ngayon po ay makulimlim po ang panahon. Ano? Bakit? Maigi ang ipit? Hello, Timmy! Uhulihin na po ni Bossing yung kuray. <clears throat> Susundutin ko po nitong kawayan. Oh, bayan, Bossing, bayan, nalaglag na. Yan. Ay, kakabakang sipitan eh.
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Ah, dalawa. <laughs> Lalagay po ni Bossing sa timba. Papahingi ko kay Ate Huya mamaya. Kay Tilat. Hindi yan makakalpas dito. Ito po yung nahuli ni Bossing na kuray. Sinirok po namin. Hindi na po ni Bossing gagapusin. Yan, bali kami po ni Bossing ay papunta dun sa aming munting halamanan. At kami po ay maghuhukay at maghuhukay na po kami ng lupa. Para sa susunod na araw po ay tatamnan na po natin ng ngayong mga talong. Meron na po akong pananim na talong at saka po sili. Ayan po at nandito na tayo sa ating munting halamanan. Ito na nga po yung nilinisan namin ni Bossing nung nakaraang araw. At ngayon po ay maghuhukay na si Bossing ng mga lupa.
Umbok-umbok po ang lupa dito. Tumpok-tumpok. Gawa nga po ng kuray.
Bulaso yan.
Ah, bulaso. Ay, ang kuray. Hindi nagaganayan. Ayan guys, at bali tapos na po kaming mag-ungkal ni Bossing ng mga lupa. Kami po ay papunta muna po sa bahay. At nandun din po pati yung aming pananim. Ay amin pong madala rito. Kulog! <laughs> Nasa lubong si Kulog. Ate Huya! O, ang kuray. Nahuli namin sa may prinsa. Hindi pa yan nakagapos.
Hindi pa nakagapos. Lalagay lang sa.
Maganda po ngayon ang sikat ng araw. Mainit po ang panahon. Si Milot po ni Dudutski ngayon ay nasa tabing dagat. At si Bossing po ay nandito sa likod. Naghahalaman po siya. Nagtatanim po siya ng talong. Doon po sa dulo ay sili, tapos dito po ay talong. Ilang puno nang naitanim mo?
Ba, ito ko na, tatlo sili tsaka apat na talong.
Yan guys, at nandito na po kami ni Bossing sa ating munting halamanan. At magtatanim na po tayo ng mga talong. Ito po yung mga talong na itatanim po natin. Nilalagyan na po ni Bossing ng organic na pataba yung mga hinukayan po niya. Ito po yung hinukayan ni Bossing, tapos ay nilagyan po niya ng organic na pataba. Bago po natin tamnan, ay atin muna pong hahaluin po yung lupa. Yung lupa at saka yung pataba. Hahaluin muna natin para magsama po sila. Tapos tatanggalin natin tong ugat-ugat ah. Yan, okay na po ito.
Ito po yung ating punla. Tatanggalin na po natin sa plastic para mas mabilis po siyan lumaki. At ibabaon na natin dito. Mabubuhay ka ha at ikay mamumunga ng marami para marami kaming maani.
Sakto lang ang hukay.
Sana huwag kang kainin ng talangka. Ayan po at bali naitanim na po natin yung ibang talong. Tapos nadiligan na rin po. Ay meron pa po dito mga pananim. Kaya si Bossing po ay maghuhukay pa ulit ng lupa para maitanim na po natin lahat. Ito pong mga punla. Yan. Ilang piraso na lang naman po iyon. Kaya si Bossing po ay naghuhukay na. Tataas po ng mga ano ah. Mga kamoting kahoy.
Mataba ang lupa.
Ah, ganayon. Kaya matataas. Tsaka ano pati siya. May mga bulaklak na hani.
Baka may laman na pati eh.
Pag may mga bulaklak na, ibig sabihin ay may laman na. Ito po, oh, may mga bulaklak na po yung...
Mami, tingin natin.
Ganda rin pala ng bulaklak ng kamote. Ay, Bossing, yung ating kabay. Pwede nang pitasin. May bunga na po. Ah. Kukuhain ko nga. Wow. Pwede na ito.
Alin bossing ang swerte?
Dalawa. At tayo makapagsig ang mamaya ay...
Bossing, alin ang swerte?
Ha?
Ano ang sabi ng swerte?
Nakapitas po ako ng dalawang peraso.
Swerte daw, Bossing, kapag nakakita ka ng bulaklak ng pako o kay bulaklak ng salay, yung tanglad.
Oo.
At gawa ng bihira yun eh.
Ay, lalo yung naalman ko.
Ano yun?
Yung bulaklak ng wallet.
Ano yun?
Okay, ano nga ba bulaklak ng wallet?
Ay ano?
Abay, pera.
<laughs> Ano yan, Bossing? Niyog.
Oo. Ito ba kay Ari?
Siguro. May nabulok po ditong puno ng niyog. Ay kinukuha po ni Bossing at ilalagay din daw po niya doon. Pataba rin, honey.
Ito ba kay Ari? Pataba? Baka hindi.
Pwede ba gayan?
Ayun nga. Tama na yun.
Susubukan lang po namin ni Bossing. Siguro, tiyan naman eh.
Organic.
Sure ka na pwede iyan.
Sabi, nabubulok na bagay ay ari. Ano?
Ay baka.
Pataba.
Bagay, mga nabubulok ng bualaw ay honey. Pwede, di pa kaya pwede rin. Ayan, mekos-mekos muna ni Bossing. Mekos-mekos muna yung lupa. Bago taniman. Nakaiisa ng dahon.
Huwag niyo kakainin, ha?
Huwag kakainin ng talangka. Ah.
Oo. Pag kinain ninyo, eh, kami hindi mag-aani.
Mabubuhay kayo. At mamumunga ng marami. Para marami kaming i-harvest.
Pipitas po tayo ng talbos. Kukuha. Maigi maidagdag po dun sa ating kaunting gulay. Makapagsigang. Ayan guys, at bali tapos na po kaming magtanim ni Bossing ng mga talong. Sana naman po ay yun ay magkaigi, hindi mamatay, hindi kainin ng mga talangka. At kami po ngayon ay pabalik na po sa kubo. Nandun po ngayon si Milot. Nagluluto ng aming almusal. Yung dalawa po ni Bossing at saka si Milot ay namamandaw po ng bakikong at saka po ng hipon na banamay. Ay si Bossing po ay may nakitang alimango. Doon po sa may prince ay sinirok lang po niya ito. Oh, laki. Di ko pa po maipakitang maigi at wala pa pong tali. Baka mamaya ako'y masipit. Ito po yung mga sugpo. Saka po may banami. Ayan, malalaki na po yung banami. Kala namin ay wala na, meron pa po pala. Grabe, lalaki po nitong sugpo. Wow! Nakahuli ng malaki! Ayan po, at kami po'y namimingwit ni Bossing ng bangus. Binibihay po namin ni Bossing para po hindi agad mamatay. Para sariwang-sariwa.
Di kaya na yun.
Mahirap pong manghuli ngayon ng bangus at mahangin. Nililipad po yung pamain.
Sabi mo,
Ito po yung mga nahuli po namin bangus. Binibihay lang muna po namin dito ah. Para po hindi agad mamatay. Angatin na po ni Bossing yung aming bayainan ng bangus.
Oh, marami na rin han eh. Mga ilang kilo kaya ayan. Dadalhin na po namin sa kubo at nang makilo na po namin kung ilan. Meron pong may order sa amin ay ano. Yan po at itataktak na ni Bossing yung mga nahuli po natin na bangus. Nahuli sa pamimingwit. Mahirap pong manghuli at mahangin. Marami din naman. Marami din naman po. Ito po ang aming ulam na niluto po ni Milot. Inihaw. Wow, sarap. Ayan guys, at ito na po yung inihaw na pakan. Tapos, meron din po ditong niluto si Milot na banami, hipong banami. Wow. Tapos, nailahok na po itong mga gulay na pinitas po natin. Tapos, meron po ditong isang isda. Ayan.
Parang pasayan lang naman dito sa atin, ha, ang kulay.
Kami po ay kakain na. Let's pray, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food. Blessed it to our body. Nourish it in Jesus' name. Amen. Kain na na.
Kain na po. Wow.
Kain na po tayo.
Parang isda.
Sarap.
Sarap po ng sabaw.
Parang kuman.
Nakakagulay. Habay ah.
Tres, daging.
Parang lang ako nakakita ng ganitong isda.
Ay, bihira tayong bumili ng ganyang isda.
Lalaki din yung minute parang tulingan.
Nagsasabaw. Sarap.
Mama, pabot ng tuloy.
Ah, iyan. Malaki ng parang katulingan. Kala ko dyan ay laang.
Para rin po siyang pakoy.
Sarap ng sabaw ah. Grabe.
Talaga iba minute pagkasariwahan eh. Sarap. Manamis-namis.
Pakan. Grabe. Sarap. Tapos ang sabaw. Sarap pa.
Yun, napupuna ko at kaliwat ka anang ka na kung sumubo. <laughs>
Si Bossing po'y tapos ng kumain. Nagpapapak na lang po ng isda.
Taib pala ngayon, honey.
May miyos na ako.
Talagang ikipabigla akong sumubo, Bossing. Hindi pwedeng dahan-dahan.
Para huwag malabog.